Magandang araw mga kaibigan. Uh, bago natin talakayin ang topic sa araw na ito, gusto ko lang ipaalam uh, sa mga interesado na magkaroon ng trabaho, either full-time or part-time, pwede sa inyong bahay. Ito po isang income opportunity uh, na magkatrabaho kayo. Uh, panoorin nyo ang short video na ito, mag-register kayo online sa Q R code na may pakita. Pag-usapan natin ngayon mga kaibigan, kung ang pet project ng Administrasyong Marcos Junior, yung pamimigay ng ayuda. Uh, dahil grabe ang ating mga kongresista ngayon. Kahit hindi nagre-request ang D S W D, nako, nilalagyan nila ng billions of uh, pondo ang national budget. Example, yung A K A P, ayuda uh, para sa mga kapuspalad. This year is uh, twenty-six point seven billion ang inilagay ng mga kongresista na hindi, walang kaalam-alam ang mga <laughs> taga D S W D. So, kita mo talaga yung kanilang uh, uh, puso na tumulong nga sa mga mahirap. Kasi ayuda eh. Ang tanong, yan bang pamimigay ng ayuda ay nakatulong ba sa pag-ahon sa kahirapan? Yung ayuda na yan ba eh nakatulong ba para maibsan ang kagutom ng mga nasa laylayan? Nako, kung pasagutin mang administrasyon ng D S W, sabi niya, yes, nakatulong. But ito ang ano, uh, katotohanan, scientific survey na magsasabi na hindi nakatulong. Kung sa ano pa, bukol, malaking bukol ang administrasyong ito na despite sa billions of pesos na ginagastos pag mamimigay ng ayuda, lalong tumitindi ang kagutom, lalong tumitindi ang kahirapan ng Pilipino. Ito po yung survey ng S W S, latest survey, third quarter. It was conducted September fourteen to twenty-three. Ito po is a non-commissioned survey. Hin-, walang nagbayad. Public service lang ito ng S W S para makita kung ano talaga ang kalagayan ng uh, yung quality of life ng mga Pilipinos.
So, for third quarter of this year, ito na, tumaas ang bilang ng mga nagugutom na mga Pilipino. Among those surveyed, twenty-two point nine percent ang nagsabi na nakaranas sila ng involuntary hunger at least once within a period of three months. Wala talagang makain. Involuntary. twenty-two point nine percent. At sabi ng S W S, ito na po ang pinakamataas na hunger incidence mula nung nagkaroon tayo ng COVID nineteen. Diba? Nagka-lockdown tayo noong uh, March, if I'm not mistaken. Eh. March, nagsimula ang uh, lockdown. Wala nang makabiyahe, wala nang makatrabaho. Ay, grabing gutom. Kaya nung yung survey ng S W S uh, noong September of twenty twenty, thirty point seven percent ang nagsabi na nakaranas sila ng involuntary hunger. And that's understandable dahil lockdown eh. Eh ngayon, wala namang lockdown. Totally recovered na tayo sa pandemic. Eh bakit ganyan pa rin? Ito na yung pinakamataas na level ng hunger, sabi ng S W S. At ikumpara nung June of twenty twenty-four, tumaas. Kasi nung June of twenty twenty-four, seventeen point six percent ang nagsabi na nakaranas sila, wala silang makain at least once in a period of three months. So ano ibig sabihin nun? Dumarami ang nagugutom na pamilyang Pilipino. Yan ang ibig sabihin. So, balik tayo sa tanong. Nakatulong ba ang ayuda? Kung sa politika, ibang bagay yan. Kailan kung sa quality of life ng, ng mga Pilipino, the S W S survey, hindi mo yan ma-question. Very credible ang S W S. Dumarami ang nagugutom na mga Pilipino. Okay, so ang annual hunger average noong twenty twenty-three is only ten point seven percent.
So, hindi pa masyado malala. Kailan, ito na ngayon, September of uh, twenty, ano, itong first three quarters of twenty twenty-four. January to September, nako, tumaas eighteen point two percent ang average hunger. So from ten percent to eighteen percent, nakikita mo yung dami, dumarami ang nagugutom na mga Pilipino. Saan ang pinakamalaking gutom? Sa ano, Mindanao. Uh, among those surveyed is thirty point seven percent sa mga taga Mindanao naka-experience ng involuntary hunger. And I can attest to that dahil nandito ako sa Mindanao. Yung tinutulungan natin na Talaandig tribe. Isang tribo lang yan ha, at isang community lang yung napasukan natin. Eh, ang daming tribo dito sa Mindanao. Sa Bukidnon lang, there are seven tribes of Bukidnon. At nakita ko yung kalagayan nila, maraming naghihirap. So, ito pong, salamat po sa ating partnership dito sa channel, sa panunood nyo sa ating ating mga videos, nagkakaroon tayo ng income na itutulong natin ito sa Tent City yung tinutulungan natin. So, mula nung nakapagtanim sila ng sayote, at least meron na silang uh, income kahit mali- maliit pa lang. At least uh, nakakabili na sila ng bigas kung hindi man everyday, eh at least sa isang linggo nakakabenta sila, nakakakain na ng bigas. So, ang mga anak nila, yung mga estudyante, sixty-two school children, binibigyan natin ng libreng baon, yung pananghalian lang. Kasi ang hirap yung ano eh, ang hirap yung magpunta ka sa eskwela na kumukulo ang tiyan. So, yun. Kitang-kita ko, hirap na hirap ang mga tao sa bundok. Kaya, sana matotoo yung sinasabi ng gobyerno, yung Kadiwa, na nagbebenta sila sa mga poorest of the poor, indigents, katutubo, twenty-nine pesos per kilo. Nako, ang laking tulong nun. O kaya kahit yung forty-three na lang, yung sinasabi ng Kadiwa. Kaya lang, ang tagal ko nang naghanap ng Kadiwa store, hindi pa ako nakahanap ng Kadiwa. Mula nang umupo ang administrasyong ito, never ako nakakita ng Kadiwa. Sana darating ang panahon, makakahanap ako ng Kadiwa store at makabili ng tig twenty-nine. Para sa mga katutubo, ah, twenty-nine or forty-three. Maligaya na po kami. Kasi ang binibili nating bigas para sa mga estudyante, fifty pesos per kilo. So malaking bagay na yun yung maka twenty-nine sana tayo. Oh, balik tayo sa kagutom, kahirapan. Mindanao, thirty point seven percent nagsabing gutom sila. Tumaas ito noong June uh, of this year, fifteen point seven fifteen point seven percent lang ang nagugutom sa Mindanao, eh, halos na doble. Sa Visayas, halos na doble rin. September this year, twenty-six point zero percent nagsabing gutom. Nung June, thirteen point seven percent, na doble. Ganun po, mahirap po ang buhay sa Visayas at Mindanao. Mas okay sa Metro Manila dahil twenty-one point seven percent lang ang nagsabing gutom. Mas okay sa Balance Luzon dahil eighteen point one percent lang ang nagsabing gutom. So, average is twenty-two point nine percent. Yan po yung sinasabi kong bukol na yung ayuda kasi, band-aid solution yan eh. Mayroon akong kaibigang pastor uh, sa Agusan del Sur, Pastor Tommy. Sabi niya, post niya, <laughs> uh, ang mga kugihan, yung mga nagtatrabaho, binubuhisan. Ang mga pobre, inaayudahan. Natututo sila maging tapulan. <laughs> Tinuturuan daw na maging tamad ang mga pobre kasi ang dami nilang matatanggap eh. Mga four Ps sila, no? Kakatanggap na sila. Uh, monthly ba o quarterly? Maliban sa four Ps, makakatanggap pa sila sa A I C S. Ano yung A I C S? Assistance to Individuals in Crisis Situation. Every three months. Makatanggap na naman yan. Makakatanggap sila sa A K A P. Uh, ayuda alang sa kapuspalad uh, pangkabuhayan. Makakatanggap sila sa CARD. Ano yung CARD? Cash, uh, Cash Assistance and Rice Distribution. Marami pa. Ang daming programa nakapaloob dyan sa D S W D. Puro sa ayuda, ayuda. Eh ito, dapat sa sunod na survey ng S W S, kung talagang gumagana yung ayuda, eh, dapat bababa yung bilang ng mga nagugutom. So, good luck sa ayuda ng ating gobyerno.